Sumali ako sa isang kompetisyon, hindi para manalo, kundi para magbigay ng mensahe sa buong mundo. Kaya ngayon, gagawa ako ng surfboard art painting pero may malupit na twist. No brush. Sa halip na gumamit ng paintbrush, gagamit lang tayo ng mga tools na makikita natin sa paligid. Para naman hindi tayo mapahiya, sinubukan ko mag-conceptualize at mag-practice ng idodrawing ko sa surfboard para kahit papaano, eh may bala tayo na humarap sa mga professional at legit na artist. Sa tingin ko, okay na to. Kumuha na nga ako ng surfboard na gagamitin natin at sinimulan ko na agad ang pag-i-sketch.
Una natin gagawin, mag-sketch.
Sa totoo lang, ito pa lang siguro yung pinakamadaling part ng gagawin natin. Pero pagkatapos ng sketch, simulan na natin kulayan ito. Inuna ko na agad itong blue background.
Gagamit lang tayo ng kamay at hindi ng brush.
At yes, daliri lang ang gagamitin ko hanggang dulo.
Hindi ko alam kung tama yung ginagawa ko, pero ito yung challenge.
Habang ginagawa ko to, napapatingin na lang yung mga kasama ko sa contest. Siguro iniisip nila, bakit kamay ang ginagamit nito? Pero grabe, hindi ko in-expect na ganito kahirap.
Ang sakit pala sa kamay. Sumasakit na yung kamay ko.
Pag nakapasok ka ng top three, libre kita ng Unli Wings.
Mukhang malabo yun ah. Ayaw mo lang talaga manlibre. Next naman na gagamitin natin ngayon ay dahon. Napulot lang natin to kung saan saan. Tignan natin kung gagana ito.
At yung pintura, ayaw dumikit sa canvas ng maayos.
Ang hirap naman dito.
Kaya ang ginawa ko, ginawa ko na lang siyang pang outline effect. O, di ba? Resourceful pa din.
Ito na, nagmi-mix na tayo ng color pero di ko alam kung tama yung...
Medyo problemado ako sa pagtitimpla ng kulay kasi di naman talaga ako artist.
I'm not an artist.
Hindi ko makuha yung tamang shade na gusto ko. Pero syempre, kunwari artist tayo. Kaya ginawa ko pa rin yung best ko.
Nakuha natin yung kulay niya. Galing natin, sabi sa'yo eh. Ang next na item natin is itong palette knife.
Walang brush dito. Palette knife lang, sapat na. At alam mo, parang naglalagay lang ako ng semento. Ang dali niyang gamitin.
Para lang ako nagpapalitada <laughs> dito. Tignan mo. Oh. Oh, finish! Itong nakikita nyo is fifty percent pa lang yan ng aking effort.
Pero dahil makapal yung pintura, sigurado akong matatagalan tumatuyo. Pinatuyo ko muna sa ilalim ng araw para mabilis.
Yan, tatayo tayo dito ng isang oras hanggang matuyo.
Pero pati ako parang naluluto sa init.
Ayoko na, ang init!
Kaya yun, nagtaho break muna kami. Pagkatapos, nilagyan ko na ng shadow effect para naman may contrast at kahit papaano, lumalaban kahit one percent lang. Habang ginagawa ko to, na-realize ko na hindi pala basta-basta ang ginagawa ng mga artist. Grabe, bawat stroke nila may kwento, bawat kulay may damdamin, at bawat obra may mensaheng gustong iparating. Kaya kahit mahirap, kahit di ko alam kung maganda ba to o hindi, tuloy lang kasi minsan hindi mo kailangan maging magaling para makagawa ng meaningful. Ang importante, may puso.
Nagmix ulit ako ng kulay. Brown naman para sa karatula na nakasabit sa isda natin. Pero syempre, no brush pa rin.
Ang next item natin na gagamitin ay straw.
Ginamit ko pa yung straw na galing sa taho kanina. Nakakatawa pero at the same time, medyo nakakalungkot kasi parang di ko nagugustuhan yung gawa ko.
Parang susuko na ako sa challenge. Hindi ko na kaya to kasi ang pangit na <laughs> ginagawa ko kung makikita nyo guys. Hindi na ako masaya.
Di ako sanay na pangit tignan yung mga gawa ko eh. Pero sige lang, daliri pa rin ang gamit.
Maglalagay na tayo dito ng corals. Siyempre, bawal pa rin gumamit ng brush. Pipilitin natin hanggang matapos to.
Ginamit ko ulit daliri ko para sa coral designs. At eto na, oras na para sa sexy lines.
At ito yung gagamitin natin, yung Posca. Ito yung mga ginagamit namin, <laughs> mga artist. Let's go!
Dito na makikita kung ano talaga yung laman ng painting ko. Unti-unti, nabubuhay na siya. At habang pinapaganda ko to, mas nare-realize ko yung halaga ng ginagawa ko. Hindi ko masasabi na maganda yung gawa, pero alam ko, may silbi, may mensahe, may awareness.
Uy, tinuturo niya yung sayo kanina.
Ay, ito to?
Oo.
Bakit daw?
Mukhang mas mauuna yung sayo.
Maunang.
Maunang ma-reject. <laughs>
Kahit alam ko, hindi ako mananalo sa contest, panalo na ako dahil ako mismo ang gumawa nito at magbibigay ito ng inspirasyon at awareness para sa iba. Pag nakita mo yung mga gawa ng ibang kalahok, grabe, ang gaganda, ang gagaling, ang ganda ng mga gawa nila. Pero ako lang ata yung naiiba. And maybe that's the point, to stand out with a message that matters. Ito ang magiging future natin kung hindi natin aalagaan ang dagat. At kapag hinayaan natin to, parang domino effect hanggang sa tayo na mismo ang maapektuhan. At ito na nga ang final touch.
So yun guys, kinaya naman natin hanggang sa huli na hindi tayo gumamit ng paintbrush. At ito na ang huli nating step. Ito ay tinatawag na the drop.
Hanggang sa huli, hindi pa rin ako gumamit ng paintbrush kasi gusto kong patunayan na kahit gaano kahirap, kahit di perfect ang resulta, kung may puso, may halaga.
Natapos na natin itong ginawa nating painting sa surfboard. First time lang natin sumali dito sa contest na to. At ito ang resulta. Nalo ako, first place.
Let's go.
Ah! Second place!